Nakalimutan mo na ba kung saan mo inilagay ang mga susi mo? O di kaya, hindi mo na maalala ang pangalan ng paborito mong artista sa pelikula? Naku, syempre naman, sino ba naman ang hindi nakaranas niyan, di ba? Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang ilan sa mga karaniwan nating paglimot na ito ay maaaring mga unang tahimik na senyales ng isang napakaseryosong sakit? Ngayong araw, tatalakayin natin ang sampung maagang senyales ng Alzheimer's disease na madalas nating ipinagwawalang bahala, iniisip na dahil lang ito sa pagod o sa katandaan. At mayroon pa ngang isang senyales na napakaliit lang at hindi mo aakalain na siguradong ikagugulat ninyo. Kaya, narito ang una sa mga senyales. At ito nga ang pinakakaraniwang naririnig natin, ang paglimot o pagkawala ng alaala. Pero magkasundo po tayo agad. Ang makalimutan kung saan mo nalagay ang remote ah, ng T V mo, hindi po iyan Alzheimer's. Natural lang po iyan sa buhay. Ngunit, ang makalimot kung paano gamitin ang remote na iyon, aba, ibang usapan na po iyan. Dito, ang mahalaga ay hindi lang pagkawala, kundi ang epekto nito. Pinag-uusapan natin dito ang mga pagkakataong nawawalan ka ng alaala na sadyang nakakaapekto na sa pang-araw-araw na pamumuhay. Halimbawa, may kinausap ka sa telepono. Tapos, pagkalipas lang ng limang minuto, tumawag ulit siya at parehong tanong ang sinasabi. Dahil nabura na lang sa isip niya ang pinag-usapan ninyo. Hindi ito ordinaryong pagiging makakalimutin. Ito ay paulit-ulit na pagkabura ng mga bagong impormasyon. Maaaring makalimutan niya ang mahahalagang petsa, mga kaarawan ng mahal sa buhay, o mga pangyayaring nangyari kahapon lang. Parang isang computer na nasira ang save function. Lahat ng nangyayari ay nananatili lang sa pansamantalang memorya at nawawala sa oras na i-restart ito. At ang pinakamapanganib, sa yugtong ito, sinusubukan pa ng taong takpan o itago ang kanyang kalagayan. Nagbibiro siya, gumagamit ng mga notes or memo at umaasa sa tulong ng mga kaanak. Tayo naman, kapag nakita ito, ang iniisip natin, ay, normal lang yan, siguro pagod lang. Hindi ba't mas madali nating isisi sa mistress ang lahat kaysa paghinalaan na mayroong mas seryosong problema?
Ngunit ang pagbalewala na ito ang nagiging dahilan para unti-unting lumala ang sakit ng hindi natin napapansin. At alam nyo ba, mayroon pang mga senyales na hindi naman konektado sa alaala at mas malinaw ang mga ito. At narito na ang ikalawang palatandaan na madalas ay itinuturing lang na ordinaryong pagiging makakalimutin o pagod: ang kahirapan sa pagpaplano at pagkumpleto ng mga gawain. Isipin ninyo ang paborito ninyong recipe, yung halos automatiko na ninyong ginagawa. Ngayon, isipin na nakatingin kayo dito at bigla ay naging parang Chinese characters na hindi ninyo na maintindihan, hindi ninyo na alam kung ano ang uunahin, kung gaano karami ang ilalagay, at ang mismong proseso ng pagluluto ay nagdudulot ng matinding pagkabahala. O kaya naman, ang pag-aayos ng buwanang badyet at pagbabayad ng mga bayarin. Ang dati ay karaniwan lang na ginagawa at natatapos sa loob ng labinlimang minuto, ngayon ay umaabot na ng ilang oras at nauuwi sa lubos na pagkadismaya. Hindi ito dahil bigla na lang nawala ng kakayahang magbilang ang isang tao o naging tamad. Mas malalim ang pinagmumulan ng problema. Nawawala ang kakayahang mag-focus o mag-concentrate at maalala ang sunod-sunod na mga hakbang. Hindi na kayang bumuo ng simpleng plano ng utak. Unahin ito, sundan ito, at tapusin dito. Parang ang inyong internal na navigator ay nagulo ang lahat ng setting at hindi na kayang magbigay ng ruta mula A patungong B kahit pa napakasimple ng daan. At itong pakiramdam ng kawalan ng pag-asa sa harap ng isang napakasimpleng gawain, ito ay isang malaking babala na hindi natin dapat ipagwalang bahala. Ang pangatlong senyales ay ang paghihirap sa paggawa ng mga bagay na sanay na sanay ka ng gawin, mga nakasanayan mo na sa buong buhay. Dito mo malalaman kung pagod lang ba o kailangan ng pagtuunan ng pansin. Halimbawa, buong buhay mo ay iisa lang ang daan mo papunta sa trabaho. Pero isang umaga, bigla mong malilimutan kung saan ka liliko sa susunod na kanto. O kaya naman, ang nanay na gumagawa ng pinakamasarap na tinapay sa buong mundo ay hindi na maalala kung paano buksan ang oven. Hindi ito tungkol sa pagkalimot ng mga komplikadong bagay. Ang pinag-uusapan natin ay ang mga simpleng bagay na kusang ginagawa, mga automatikong galaw. Tulad halimbawa ng pagkalimot sa patakaran ng paborito mong laro na nilalaro mo tuwing Sabado sa loob ng dalawampung taon.
O kaya naman, hindi mo na maintindihan ang paggamit ng remote control ng telebisyon na ginagamit mo na ng maraming taon. Hindi lang ito simpleng pagkalimot. Ito ay parang may buong file ng instruksyon sa paggawa ng bagay ang tinanggal sa utak. At ang pinakamasakit, ang taong nakakaranas nito ay nakakaramdam ng matinding pagkalito at kahinaan. Alam niyang dapat niya itong malaman, pero hindi niya maabot ang impormasyong iyon sa kanyang isip. Nagdudulot ito ng hiya at kagustuhang itago ang kanyang kawalang kakayahan, na lalong nagpapahirap sa maagang pagtukoy ng problema. Ngayon, dumako tayo sa ikaapat na senyales. At ito, ika nga, matatakot ka talaga. Ito yung pagkalito sa oras at sa lugar. Aminin na natin, yung iba sa atin, minsan naman siguro, nagising nang hindi ka agad malaman kung anong araw na ngayon, lalo na pagkatapos ng mahabang bakasyon. Pero hindi yan ang pinag-uusapan natin. Iba ang bigat ng problemang tinutukoy natin dito. Isipin ninyo, hindi lang ah, yung pagbibilang ng araw ang nawawala sa'yo, pati na yung pakiramdam mo sa buong kapanahunan. Halimbawa, may naghahanda para mag-beach kahit Disyembre na hindi niya maintindihan kung bakit may nyebe sa labas. Tuluyan niyang nawawala ang pakiramdam sa paglipas ng oras. Yung nangyari, limang minuto pa lang nakalipas, sa kanya parang kahapon lang. Tapos, yung nangyari noong nakaraang taon pa, pakiramdam niya ngayon lang nangyari. Para sa kanya, ang oras ay hindi na isang tuwid na linya. Nagiging isang magulo at halo-halong mga sandali na lang. Pero, ang mas nakakatakot pa rito, yung mawalan ka ng direksyon sa mismong lugar na kinaroroonan mo. Hindi yung nawawala ka lang sa isang bagong bayan. Ang pinag-uusapan natin, yung maligaw ka sa mismong kalye ninyo. Yung tipong pupunta ka sa tindahan na limang minutong lakaran lang. Pero pagdating mo sa gitna ng daan, titigil ka na lang bigla, litong-lito, hindi mo na maintindihan kung nasaan ka. At ang mas malala, hindi mo na alam paano makakauwi. Parang yung internal G P S mo sa loob mo, biglang nag-shutdown ng tuluyan at iniwan ka na lang mag-isa sa pamilyar mong mundo na bigla na lang naging napakadayuhan sa'yo. Ang ikalimang senyales ay isa sa pinakamahirap mapansin dahil madalas itong napagkakamalan na simpleng paglabo lang ng paningin dahil sa katandaan.
Ito ay may kinalaman sa problema sa pagproseso ng utak sa nakikita at sa pagtantiya ng distansya at posisyon ng mga bagay sa paligid. At hindi ko ibig sabihin na kailangan lang ng mas malakas na salamin sa mata. Ang pinag-uusapan ko rito ay kung paano binibigyang kahulugan ng utak ang nakikita ng mata. Halimbawa, nahihirapan na ang isang tao sa pagbabasa. Hindi dahil malabo ang mga letra, kundi dahil hindi na kayang pagsama-samahin ng utak ang mga letra para maging salita. O kaya naman, hindi na niya matantya ng maayos ang layo ng isang bagay. Dahil dito, maaaring matapon ang kape o tsaa dahil lagi niyang nailalagay ang tasa sa tabi ng mesa, hindi mismo sa ibabaw. Maaari rin siyang mahirapan na makilala ang magkakaparehong kulay o mga lilim ng kulay, isang bagay na dati ay madali lang niyang ginagawa. Pero mayroon ding kakaibang mga pagbabago na talagang nakakapagtaka. Halimbawa, maaaring dumaan siya sa harap ng salamin, pero hindi na niya makikilala ang sarili niyang refleksyon. Hindi dahil nakalimutan niya na ang itsura niya, kundi dahil hindi na kayang ikonekta ng utak ang nakikita sa salamin sa kung sino talaga siya. O kaya naman, nahihirapan siyang umupo sa upuan dahil hindi na niya matantya ng tama ang taas at layo nito. Para itong tumitingin sa mundo sa pamamagitan ng isang baluktot na salamin, kung saan ang lahat ng sukat at distansya ay nagugulo o nababago. Hindi ito problema sa mata, kundi problema sa bahagi ng utak na nagpoproseso ng mga nakikitang imahe. At ang ganitong klaseng sablay sa sistema ay isang napakalaking dahilan para mag-alala. Ang ika-anim na punto ay tungkol sa bagay na ginagawang sosyal na nilalang ang tao, ang ating pananalita. Nagkakaroon ng mga bago at sistematikong problema sa mga salita. Hindi ito tulad ng paglimot mo lang sa isang mahirap na salita or pangalan ng artista. Mas malalim pa ito. Nagsisimulang mawala ang daloy ng kanyang sinasabi. Maaari siyang huminto sa kalagitnaan ng usapan at manahimik na lang dahil nakalimutan na niya ng tuluyan ang pinag-uusapan. O kaya naman, nahihirapan siyang humanap ng pinakapayak, pang-araw-araw na mga salita. Isipin mo na gusto mong humingi ng orasan, pero ang salitang orasan ay bigla na lang nawala sa iyong bokabularyo. Sa halip, ang sasabihin mo ay, "Bigyan mo ako ng Ano yan? Yung nasa kamay, yung nagpapakita ng oras. Ito ang tinatawag na anomia. Parang nagkakabutas-butas ang diksiyonaryo sa isip. Higit pa rito, apektado rin ang pag-unawa sa salita. Nahihirapan ang tao na sundan ang mabilis na usapan o makisali sa grupong talakayan. Hindi lang niya kayang iproseso ng mabilis ang dami ng impormasyon. Ang kanyang pananalita ay maaaring maging putol-putol o maaari niyang ulitin ang parehong mga parirala o salita. At hindi ito basta pagkakamali lang sa pagsasalita. Ito ay malinaw na senyales na ang mga sentro ng wika sa utak ay nagsisimula ng magkaroon ng problema. Ito ay parang sinusubukan mong i-tune ang radyo, pero sa halip na malinaw na salita, ang naririnig mo lang ay mga putol-putol na parirala at static. Ang ikapitong senyales, medyo nakakatawa sana kung hindi lang talaga nakababahala. Kung minsan, napapansin mo na nilalagay niya ang mga gamit sa mga lugar na hindi naman dapat doon. Siyempre, tayong lahat, minsan sa sobrang kalimutan na ilalagay ang cellphone sa ref, di ba? Pero ang malaking pagkakaiba, ito, kapag malusog ang isip mo at nakita mong nagkamali ka, magugulat ka, tatawa, at maiisip mo na, ay, na-distract lang pala ako. Kayang-kaya mong balikan sa isip mo ang nangyari at maintindihan kung paano ka nagkamali. Pero yung taong may Alzheimer's pa lang, sa umpisa, hindi lang siya basta naglalagay ng gamit sa kung saan. Nawawalan siya ng kakayahang hanapin mismo ang bagay na nailagay niya. Hindi na niya kayang isipin ulit ang mga ginawa niya para lang matandaan kung saan niya naiwan yung hinahanap niya. Para sa kanya, yung remote ng T V na nakita sa asukalan, hindi yan kakaiba. Ang mas malala pa, baka magsimula siyang sisihin ang mga kasama niya na sila ang naglipat ng gamit niya o di kaya'y nagnakaw pa. Dahil sa isip niya, tama lahat ng ginawa niya at yung nawawala, gawa daw ng iba o sadyang may nanggulo lang. Yung pagkawala ng lohikal na koneksyon sa pagitan ng ginawa niya at ng resulta, iyan ay isang napakalinaw na senyales. Para sa kanya, hindi na maayos ang takbo ng mundo. Kaya ang paliwanag sa nangyayari, hinahanap niya sa iba at hindi sa mga ginawa niya. Ang ikawalong puntong ito ay isa sa pinakamapanganib, hindi lang para sa taong apektado, kundi pati na rin sa kanyang mga mahal sa buhay.
Ito ang pagkawala ng kakayahang suriin ang sarili at ang kanyang kalagayan na nagdudulot ng paggawa ng mga desisyong padalos-dalos at kung minsan ay mapaminsala. Nawawala ang kakayahan ng utak na maayos na suriin ang sitwasyon at ang magiging resulta ng kanyang mga aksyon. Para itong kapitan ng barko na hindi na napapansin ang mga iceberg sa kanyang dinadaanan. Ano ang ibig sabihin nito sa praktika? Ang isang taong buong buhay ay matipid at matalino sa paggastos ay bigla na lang ibibigay ang lahat ng kanyang ipon sa mga manloloko sa telepono dahil ang kwento nila ay tila totoo para sa kanya. O kaya, bibili siya ng napakaraming bagay na hindi naman niya kailangan dahil lang sa sumunod siya sa isang bugso ng damdamin. Pero hindi lang ito tungkol sa pera. Ang pagkawala ng kakayahang suriin ang sarili ay makikita rin sa pang-araw-araw na pamumuhay. Maaaring tumigil ang isang tao sa pag-aalaga sa kanyang sariling kalinisan. Hindi na naliligo, nagsusuot ng maruming damit, at tunay na hindi niya naiintindihan kung ano ang mali doon. Maaari siyang lumabas sa labas sa matinding lamig na nakasuot ng pangtag-init na damit dahil hindi niya na kayang masuri ng tama ang temperatura. At ang pinakamahirap dito ay lubos siyang kumbinsido na tama siya. Anumang pagtatangka na ituro sa kanya ang pagiging hindi makatwiran o ang panganib ng kanyang mga kilos ay masasamain niya. Nawawala ang kanyang panloob na preno o ang kakayahang mag-ingat at mag-isip ng tama. Ang pangsyam na senyales ay madalas mas mapansin ng iba at ito ay lubhang masakit para sa mga mahal sa buhay. Ito ang unti-unting paglayo sa pakikisalamuha, pagtalikod sa mga dating paboritong gawain at libangan. Ang isang tao na dati masayang nakikipagkita sa mga kaibigan, naglalaro ng dama o naghahardin, ay bigla na lang nawawala ng gana sa lahat ng ito. Ngunit hindi lang ito simpleng katamaran o masamang pakiramdam. Mas malalim ang dahilan nito. Una, nahihirapan na siyang makipag-usap ng maayos. Gaya ng nabanggit na natin, nagkakaproblema siya sa paghahanap ng mga salita. Hindi niya masundan ang usapan ng kausap at ito ay nagdudulot ng matinding kaba at hiya. Kaya mas pinipili na lang niyang iwasan ang pakikipag-ugnayan kaysa patuloy na maramdaman ang pagkapahiya o pagkalito.
Pangalawa, ang mga dating paboritong libangan na nagbibigay dati ng ligaya ay nagiging sanhi na ng pagkadismaya. Halimbawa, mahirap nang masiyahan sa pagniniting kung palagi mong nakakalimutan ang disenyo, o sa pagtugtog ng gitara kung hindi mo na matandaan ang mga chords. Hindi na kayang gampanan ng utak ang mga gawain na nangangailangan ng matinding konsentrasyon at sunod-sunod na pagkilos. Bilang resulta, iniiwasan ng tao ang lahat ng bagay na maaaring magpaalala sa kanya ng kanyang mga problema. Nagsasara siya sa sarili. Mas pinipili ang tahimik na pagpapalipas ng oras, tulad ng simpleng pag-upo at pagtitig sa kawalan. Ito ay isang paraan ng pagtatanggol ng kanyang isip, isang pagtatangka na magtago mula sa isang mundo na nagiging masyadong komplikado at mahirap nang maintindihan para sa kanya. Narito na tayo sa ikasampung palatandaan, ang pinakamahirap unawain at pinakamabigat sa damdamin. Ito ay ang kapansin-pansing pagbabago sa ugali at pagkatao. Ang taong matagal mo nang kakilala ay biglang kumikilos ng lubos na kakaiba. Dating mabait at mahinahon, maaari siyang maging mapagduda, madaling magtampo, o kahit agresibo. Isipin mo, nabubuhay ka sa isang mundo na palaging nangloloko sa'yo. Nawawala ang mga gamit, nagsasalita ang mga tao ng mga bagay na hindi mo maintindihan at nagiging estranghero ang mga pamilyar na lugar. Ang natural na reaksyon sa ganitong kaguluhan ay takot at pagkabalisa. Maaaring magsimulang maghinala ang isang tao sa mga malapit sa kanya na gusto siyang saktan, magnakaw ng kung ano, o lokohin siya. Dahil sa maliit na bagay, madali siyang umiyak o kaya naman magpakita ng ganap na kawalang interes sa mga mahahalagang pangyayari. Ang kanyang damdamin ay maaaring mabilis na magbago ng walang nakikitang dahilan. Ngayon ay tumatawa, ngunit pagkatapos ng isang minuto, malungkot na o naiirita. Maaari siyang maging napakagulo, lalo na sa hindi pamilyar na lugar o sitwasyon. Ang mga pagbabagong ito ay hindi dahil sa sumamang ugali o nasirang pagkatao. Ito ay direktang resulta ng mga pagbabagong kemikal at estruktural na nangyayari sa utak. Ito ay isang sigaw ng tulong mula sa isang tao na nawawalan ng kontrol sa kanyang sariling emosyon at hindi na nauunawaan hindi lamang ang mundong nakapaligid sa kanya, kundi pati na rin ang kanyang sarili. Pero ang pinaka nakakabahala at nakakatakot sa lahat ng ito ay hindi ang paglimot sa nakaraan, Ang pinakamapandaya at maagang senyales na kadalasang hindi napapansin ng marami ay ang pagkawala ng interes sa kinabukasan. Kapag ang isang tao ay huminto na sa paggawa ng mga plano, kapag ang tanong na "paano kung sa susunod na Sabado at Linggo" ay wala nang ibinubunga kundi kawalang interes or pagwawalang bahala. Hindi ito basta katamaran o depresyon. Ito ay ang sandali kung saan humihinto ang utak sa pagtingin sa mga posibilidad. At ito, sa palagay ko, ay mas nakakatakot kaysa sa paglimot sa kahapon. Ito ay nangangahulugang paglimot sa kung ano ang mangyayari bukas. Ang sampung senyales na ito ay hindi lamang basta individual na problema. Isipin ninyo na ito ay parang mga piraso ng isang puzzle. Sa una, maaaring hindi ito gaanong mahalaga. Ngunit kapag pinagsama-sama ninyo, lumalabas ang isang napakababahala na larawan. Hindi man mapagaling ng maagang pagtuklas ang sakit, ngunit nagbibigay ito ng pinakamahalagang bagay sa sitwasyong ito: oras. Oras upang makapaghanda, mapabagal ang paglala ng mga sintomas, at mamuhay ng may pinakamataas na kalidad sa nalalabing mga taon. Maraming salamat po sa panonood ng mahalagang video na ito hanggang sa huli. Kung may natutunan kayong bago or sa tingin ninyo ay kapaki-pakinabang ang impormasyong ito, paki-like po at mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong po ang inyong suporta para makagawa pa kami ng mas maraming ganitong uri ng nilalaman. Ngayon, may tanong ako sa inyo. Naranasan na ba ninyo o ng inyong mga mahal sa buhay ang ilan sa mga hindi gaanong halatang senyales na ito? Ibahagi po ang inyong karanasan sa mga komento dahil makakatulong ito sa ibang tao na hindi makaligtaan ang mga mahalagang palatandaan.